Balak tapatan ni Senator Ronald Bato dela Rosa ng sarili niyang investigasyon sa Senado ang gumugulong na pagdinig ng House Quad Committee kaugnay sa Duterte drug war. Kung matuloy yan, posibleng dumalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Tumitindi ang mga plot twist sa pagdinig ng House Quad Committee tungkol sa extrajudicial killings noong Duterte drug war. Dawit sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Special Assistant to the President at ngayoy senador na si Bong Go, at dating P N P Chief at ngayoy senador na si Ronald Bato dela Rosa. Kung ang Kamara nag-iimbestiga na, si Dela Rosa gusto ring magkasa ng hiwalay na pagdinig nito sa Senado.
Pagkakaroon lang tayo ng uh, checks and balances dahil uh, may nakikita man din siguro si Senator Bong Go na portion ng investigation doon na talagang uh, uh, false accusations.
Kinumpirma rin ni Senator Go na balak niyang maghain ng resolusyon para siyasatin ng Senado ang Duterte drug war. Pagtitiyak pa niya, magiging patas ang investigasyon. Sakaling matuloy yan, mas malaki ang tsansang sa Senado raw humarap si dating Pangulong Duterte, gayon din ang mga dati niyang gabinete. Balak ni Senator dela Rosa na simulan ang pagdinig ng kanyang komite kaugnay sa issue ng drug war bago mag-resume ang sesyon sa darating na Nobyembre. Sa ngayon kasi, nakabreak pa ang Senado at pagkatapos naman ng undas, tututok na ang mga senador sa pagdebate kaugnay sa twenty twenty-five national budget para maipasa ito bago matapos ang taon.
Yung affidavit na ginawa ni Garma, nagulat kami lahat eh, kasi binigay sa amin yan.
Bukas naman sa co-chairman ng Quadcom na si Congressman Benny Abante ang balak na investigasyon ng Senado.
Nagkaka- nagkaka-hearing na kami. Yeah, para kumbinsihin si Alice.
Pero hindi siya naniniwalang magiging patas si Senator dela Rosa.
I, I don't an irregular operation. I would think that he would uh, be more biased than actually balanced in uh, in that in that uh, hearing. No.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.